Kamusta kayong lahat? Welcome back sa YouTube channel na Heartbeat Doc. Again, I am excited to see you today at sa video na ito, pag-uusapan natin mga simple tips na pwede natin gawin in preparation sa mga test na usual na pinapagawa sa mga pasyenteng may sakit sa puso. So, kung interested kayo na ito ay inyong malaman, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Ang usual lang naman ng mga test na ginagawa kung ang isang tao ay may sakit sa puso o kaya naman may simptomas na pwedeng may sakit sa puso ay of course ECG, chest x-ray, 2D echo, saka mga kaunting blood examinations tulad ng cholesterol. So iisa-isahin natin sila. Sa ECG, halos wala naman talagang preparations. Pero very important kasi merong exposure ng dibdib ay magsusuot lamang ng damit na pwedeng mabuksan sa harap para madaling malagay yung mga leads or electrodes ng ECG. Important din na dapat ay hindi kayo kakabahan. Kasi pag tayo ay kinakabahan, natural na bumibilis ang tibok ng ating puso at mababasahan tayo ng sinus tachycardia. May possibility kasi na pag hindi normal ang ating ECG, ay hingan tayo ng clearance para matignan ng isang specialist tulad ng cardiologist, lalo na kung ito ay para sa employment. Lalo na pag overseas, mas mahigpit kasi sila doon. Para maiwasan na magkaroon ng ganitong change, just relax pag kayo ay kinukunan ng ECG. Iwasan din yung paghinga ng sobrang malalim, lalo na kung ito ay matulin. Yun din naman ang natural nating reaction pag tayo ay kinakabahan. Pag kasi humihinga ng malalim, pwede magkaroon ng tinatawag na mga minor changes tulad ng non-specific STT wave changes na again, hindi na naman ito mababasang normal. Pag pre-employment clearance, kailangan makita na naman kayo ng specialist o gawan nga ng mga ibang test like ng 2D echo. So para maiwasan ang mga readings na to at maging normal ang inyong ECG, just relax. By the way, yung mga barya o kaya naman yung mga jewelries, hindi naman kailangan talagang tanggalin. Hindi talaga sila nakakaapekto sa ECG, pero ewan ko nga ba bakit naging practice ito sa maraming mga laboratories na kumukuha ng ECG. Pero sa clinic, we don't ask patients to remove yung mga barya or yung mga jewelries unless ito ay makakasagabal doon sa, for example, yung nilalagay na electrode sa kamay, yon kasi papatanggal siyempre natin yung relo o kung merong pulseras na medyo malaki at ito ay tatamaan nung sa leads, yun lang naman yung tatanggalin. But the rest, kung hindi naman ito nakadikit dun sa leads mismo, ay hindi naman sila kailangan hubarin. Second, yung chest x-ray, dahil hindi lang baga naman talaga ang nakikita sa chest x-ray, nakikita rin ang size ng puso. At in fact, yung mga magagaling bumasa ng chest x-ray, nakikita nila yung mga maliliit na changes sa puso na pwede magsabi ng isang tao ay may problema sa valve o kaya lumalaki ang kanilang puso.
May mga important preparations din. Kailangan yung damit ay walang butones sana, lalo na kung metallic ang butones. Kasi yung metal, kasama na dun yung jewelries, kaya yan ay pinapatanggal, ay nakakaapekto sa resulta ng X-ray kasi sila ay nagpo-produce ng artifacts o yung mga dapat namang hindi nandoon kasi sila ay radio opaque. Hindi kasi tinatalaban ng X-ray ang mga metallic materials tulad ng jewelries at mga metallic buttons. Pangalawa, important yung position, which I will show you a picture. Papakita ko dito ang usual position o yung tamang position pinapagawa sa atin pag tayo ay kukunan ng chest x-ray, specifically yung PA or postero-anterior view. Kasi ito ang pinakamagandang kuha ng x-ray kung saan dyan nakabase lahat ang mga measurements o kaya yung mga readings. Kung pangit ang ating posisyon, ay hindi magiging maganda ang resulta ng picture ng x-ray at hindi magiging accurate ang basa nito. Bukod sa nakatayo ng tuwid, may specific position na yung dibdib ay nakadikit dun sa pinaka-plate at tayo din ay ia-ask na pati yung ating balikat ay ididikit natin doon like this. Ang purpose nun, para yung buto natin sa likod, yung malaking buto sa likod, o yung tinatawag na shoulder blade or scapula sa medical term, ay sila ay humiwalay at mas makikita ang picture ng baga para magkaroon sila ng mas magandang view ng baga at magiging mas accurate ang kanilang reading. Isa pa, at ito ay pinaka-importante, ay pag tayo ay pinahinga ng malalim, sundin natin ito and we will hold our breath. Kasi pag pinahinga ng malalim, nag expand ng todo ang lungs, bumababa ang diaphragm, at dito mas nasusukat ng tama ang puso, mas nakikita ng mabuti kung may problema sa baga o wala. May mga nakita ako na nagsasabi na dapat, lalo na pag pre-employment, ay hindi ito susundin kasi mas makikita kung may problema. Actually, hindi yan totoo. Pag hindi kayo huminga ng malalim, mas maraming possibility na mas magiging abnormal ang result ng inyong x-ray. Una, nagkakaroon kasi ng tinatawag naming vascular crowding. Yung mga ugat sa baga, dahil hindi ka huminga ng malalim, ay mas puno ng dugo, sila ay mas nakikita sa x-ray at pwedeng mapagkamalan na sila ay mga abnormal na findings sa x-ray. Pangalawa, yung puso ay hindi masyadong bumababa at ito ay lumalapad, kaya nagkakaroon ng tinatawag na magnified heart o kaya naman even cardiomegaly kasi yung pagkakasukat dito ay mali dahil nga hindi accurate, dahil hindi huminga ng malalim ang kinunan ng x-ray. So the next time na gagawa kayo ng x-ray, please follow these steps. Yung isa pa ay yung usual na 2D echo. Ito wala naman masyado talagang preparations. Kasi naman, instructan kayo mabuti, but very, very important na magsuot din ng damit kung ayaw nyo magpalit ng hospital gown, yung damit na pwede rin buksan sa harap at hindi ito makakasagabal para makuhanan kayo ng 2D echo. Papagawan kayo ng iba't ibang positions para makita ang inyong heart at kukunan din ng iba't ibang views ang 2D echo. So, in fact, doon sa kanila, mas talagang may preparation doon sa x-ray at mas maraming instructions.
And lastly, para naman dun sa dugo na usual namin pinapakuha, konti lang naman, yan ay para sa blood sugar, para malaman kung may diabetes o wala. Tinitignan yung lipid profile, ito yung mga total cholesterol, LDL, HDL, triglycerides, VLDL, para makita natin kung tumataas ang mga cholesterol sa katawan na pwede magdulot ng sakit sa puso. Tinitignan din yung functions ng bato, yun yung BUN or blood urea nitrogen at creatinine or short crea. Nandoon din yung ALT at AST o yung dating term ay SGPT para sa ALT at SGOT para sa AST. At huli ay yung uric acid kasi yung mga pasyente na may sakit sa puso at mataas din ang blood pressure, kadalasan mataas din ang kanilang uric acid. Sa mga test na ito, importante lang naman ang fasting. At ang usual recommended ay around 8 to 12 hours nang hindi kakain at hindi rin iinom ng tubig. So kung sa umaga nyo ito gagawin, just make sure na hindi kayo overfasted. For example, 10 p.m. ang huli nyong kain, kayo ay natulog na. Pag binilang ninyo yung 12 hours, just make sure that before mag 10 a.m. sa umaga ay makuha na na kayo ng mga dugo na ito. So, not less than 8 at hindi rin naman maganda pag more than 12 hours kasi pag overfasted ay hindi na rin nagiging accurate ang resulta ng mga test. So, the next time nakukuhanan kayo ng mga ganitong test, just make sure to follow these tips para naman hindi masayang ang inyong oras at hindi kailangang paulit ang mga laboratories na ito. And of course, mas makikita accurately kung tayo ay may problem and sana, fortunately, eh wala naman. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng videos, i-click nyo lang ang aking channel. Marami na akong naging videos tungkol sa mga tips para mapababa ang blood pressure, for example, ng walang gamot, paano natin mapapababa ang cholesterol, paano natin malalaman kung tayo ay may normal or abnormal na tibok ng puso. At kung hindi naman too much to ask, please mag-subscribe na rin kayo sa channel na ito at pa-share and i-like nyo na rin ang mga videos. I am excited to see you next time.